Another day, another game na naman tayo mga doy. Kawawa ang taon yung kahimtang ng Mia dito mga doy kasi dinaig pa yung taon yung napriso.
Wala kaming pakialam!
Bakit ba?
At dahil nakakaawa na siya tignan mga doy, ihatid na lang natin siya para hindi na siya in taon mahirapan pa. Masakit na kasi in taon sa mata tignan. Kagulo na nga in taon sila mga doy, pero kailangan ko pa rin talagang kukunin tong mananap na to kasi iyan ang susi sa kahirapan. At dahil nakuha na natin yung mananap mga doy, ah, kukunin na rin natin yung dapat kukunin. Kaso ang tagal naman ng mga skill ko. Sus, Mariusip, ano to? Ba't taglag man siguro ako? Pasalamat lang talaga sila. Lag ako mga doy. Ubos sana sa akin yun. Tara Selena, tulungan mo ako dito sa turtle kasi yung unggoy. Sus, Mariusip, napag-ulti man mga doy. Agoy! Peligro ang kahintang ta. Pero ah, dumalagan pa rin ako mga doy. Basta mailigtas ko lang yung kahimtang ko. Sorry, gid taon ko Selena. Wala gi ko mahimo dyan. Naghang man siguro yung nana dito mga doy kasi aftershock pa rin taon niya naramdaman na papunta na ako. Or sadyang mabilis lang talaga ako sa gayo na yun. Agoy, peligro na naman kahimtang ta mga doy. Tamang backyard lang. Dahil yung unggoy nagmamatapang talaga to kanina pa. Bigyan natin niya. Agoy, hala. Naku po, kumaldag na yung chupape. Kala siguro niya siya yung target ko. Hindi doy. Sa unggoy ako. Doon ako nagsimula eh. <laughs> Hanabi, tara dito tayo Hanabi. Uy Hanabi, bakit dyan ka nagpunta? Kaya bumakyard ako mga doy. Kaya lang nag-flicker talaga yung chupapi. Aguroy, wala yun. Wa kay tono Hanabi. Puro ka lang sorry.
Madaldal ka eh. Nakakahiya kasi.
Kaya.
Backyard na muna kayo dyan mga doy kasi lamang talaga sila sa posisyon. Naka sixty-nine yung mga yan eh. Sus, Marjosep. Kaya ah, tumurbo na akong dumalagan mga doy. Sumulod talaga yung unggoy dito. Kala siguro niya, ibigay ko yung hindi ko naman talaga gusto. Palag lang long na ice one long, nakadali pagitas long long. Agoy, andito ang unggoy. Gusto pa kasi sana niyang mangialam doon. Napahamak ka tuloy. Masyado ka kasing chismoso. Yan ang napala sa'yo. Inatake na pala namin yung dakong mananap dito mga doy. Hindi naman talaga ito panglalamang kasi yung labanan tabla lang naman. Kasi nipa pa ako ng chupapi. Kung hindi lang talaga ako nakapag first kill doon mga doy, parang nabigyan ako ng discount. Naku po, nagwala na naman yung unggoy. Palag lang yung Hanabi. Huwag kang magpapayag na ano, para ka lang poste. Palag lang ng palag. Paglaban mo lang yung paninindigan mo, huwag ka puro sorry.
Gapang nga na habang may lupa pa. Aguroy, kinasungkit man siya ng lunglong mga doy. Hindi ko nakasalanan yun kasi attempt lang naman yung ginawa ko doon eh. Sa totoo lang, wala talaga akong balak bigyan siya doon mga doy kasi nakakaawa na nga, gumagapang na tapos bigyan pa natin, di ba? Yung chupape dito parang nagja-jackstone lang, para lugpot ng lugpot. Wala namang napapala yung lugpot niya. Sus Mariosep ka doy. Kulang ka lang siguro sa tiki-tiki. Kaya dito ah, narinig ko na naman yung victory! <laughs>